Ang ulo, hayop. Ang katawan, bakal. Ang buntot ay tao. Pag nakuha mo yan, <laughs> meron ka isang libo. <laughs> Oh.
Bakit may buntot yung tao?
Oh. <laughs> Ulitin ko. Ang ulo, hayop. Ang katawan, bakal. Ang buntot, tao. Pag nakuha mo yan, may isang libo.
Ang ulo?
<laughs> Hayop.
Siya.
<laughs>
<laughs> Masaon.
Ano ba tayo doon? Oh.
Ulo.
<laughs> Ah.
Ang katawan baka. May dragon.
Ay, may dragon.
May dragon.
Tikbalang.
Ah?
Tikbalang.
Tikbalang? Mali.
Hindi, may dragon, may ikin.
<laughs> Anong dragon? Anong dragon yan?
May Chinese.
Ah? Aswang? <laughs> Mali din. Ah. Ang ulo, hayop. Ang katawan, bakal. Ang buntot,
Hindi.
tao. Oh. <laughs> Kapre. <laughs> Pag nakuha mo yan, oh, isang libo.
Kabayo.
Ha?
Madali lang.
Kabayo.
Madali lang, madali lang.
Kabayo? Mali din.
Karton.
<laughs> Ha?
Karton.
Anong karton yan?
Ghost Spider.
<laughs> Spider, yung Zoid. Karton na mali.
Si ano, si Voltes five.
<laughs> Ha?
Voltes five.
Voltes five. <laughs> Pakinggan nyo kasi, intindihin ninyo. Ang ulo, hayop.
Saranggola.
Ang katawan, bakal. Saranggola? Lalagyan mo ng bakal yung saranggola, dilipad. <laughs> Katawan, bakal. Ang buntot, tao. Oh.
Tren.
<laughs> Tren? Mali din.
Ahas.
Oh, ahas? Ahas. <laughs> Bakit?
Sirena.
Mali. Ah?
Sirena.
Sirena? Mali din. <laughs>
May Alien.
Ah? Alien? Mali din.
Hindi. Parya. Robot.
Ah?
Robot.
Robot? Mali din.
Piso!
Piso?
Oh, <laughs> huwag mo may ulo. <laughs>
<laughs> Mali din. Ulitin ko ah. Ang ulo, hayop.
Ayo.
Ang katawan, bakal. Ang buntot, tao. <laughs> So yung logic na yan, galing yan kay Jomar Cuevas. So shout out sa'yo, idol. <laughs> Ah, ano? Ang ulo, hayop, ah?
Ah, payong daw. Payong.
Payong? Mali. Ala na, shirit na. Ala na.
Okay, so, wala kayong isang libo. <laughs> Okay, so ito.
Come on. Man.
Ang ulo, hayop. Ang katawan, bakal. Ang buntot, tao. Taong nag-aararo sa bukid. O, di ba? <laughs> Yung ulo niya, kalabaw. Di ba? Ang katawan niya, yung yung bakal. Anong tawag doon? Yung yung oh, yung suyod. Tapos yung buntot, siyempre yung tao, di ba? So, easy. <laughs>
Oh, come on. <laughs>